Hello guys! It's MiaKaloka. Welcome back to my channel. And of course, for today's vlog is ma-excite kayo. Ano? <laughs> May business proposal sa akin ng isa kong friend. Okay? So dahil sa kanyang business proposal is halika na, tignan na natin kung anong pwede natin gawin kasi kailangan ng guest room. Kailangan ng guest room dito sa House of M K. O, diba? So, may private guest room ang ating, um, friend. So, si, si, uh, sabihin natin si Daddy, si Daddy friend ang magpapagawa.
Daddy.
So, let's go. Dito, sukatin natin ngayon. <laughs> Nakaka-excite ang business proposal. So, susukatin natin ngayon ang, huh? Saan galing naman? Hmm. So, susukatin natin ngayon ang <laughs> sukatin natin ngayon.
Ah, gay ko, masakit yan.
<laughs> Sukatin natin ngayon yung ilalim. Tara na, guys. Halika dito tayo. <coughs> Ay, dito nga pala.
Diyan, diyan lang, diyan.
Oh, so dito tayo, guys. Okay. So, dito tayo, guys, sa ilalim. Eto talaga. Eto ang magiging first floor. So, huhukayin pa dito sa huhukayin pa dito sa space na to, sa ilalim. Um, yan hanggang dito. Diretso hanggang doon. Ayun, no? Diretso siyang ganyan. So, itong ilalim, buong ilalim na to, oh, hanggang doon is magiging kwarto. So, sukatin natin. Huh? So, dito, sa unang poste hanggang sa pangalawang poste is already seven feet. seven feet. Diba? So, dagdagan pa natin. seven feet by ah, ten feet. Oh. ten feet yung space. ten feet. ten feet. Dito may space na dito for air conditioning. ten feet. ten feet by, kasi wala namang meter ito. ten feet by, eto namang space na to. Ito yung flooring. Magtingnan mo sa baba. So, dito sa ilalim may flooring. So, ten feet by, hoy! Ito ang allotted space.
nine feet. ten, ten feet by nine feet. Oo. So, dagdagan pa natin ng space ulit. ten by nine. ten by nine. Hawakan mo nga ito doon. Doon, ilagay mo doon sa dulo. Tama. Hanggang dito. ten feet by ten feet. So, yung buong ilalim is ten feet by ten feet. May C R na siya. Dito na natin ilagay yung kitchen sa labas. ten feet by nine. Tapos may platform siya dito. Hanggang dito platform. So, yun ang gawin natin. Malaki. fifteen, seventeen. ten, ten feet by seventeen feet. Tapos, ang ground clearance ay seven feet. seven feet give or take ang ground clearance. So, seven footer. So, ayan na guys. Ito dito. Okay, baba na tayo ulit. Dito tayo bababa. So, ayan na guys. Ito, etong part na to, ang, yan ang part na yan ang magiging, diba? Room, kwarto. Opo. Wow. So, that is going to be the bedroom. Hawakan mo nga to. So, dito seven feet sa unang ground. Staircase kasi yan. Oh. So, dito, dito naman is five feet. So, ditong part is pwede na yung bedroom. Tama, ditong part ang bedroom. So, ang bedroom. Tama, bedroom na to. And then, we have here bathroom. Bathroom dito.
Bedroom, bathroom. So, there you go, guys. Nakaka-excite, diba? So, huhukayin pa to para i-, huhukayin to para i-level ang ground. Yan. Ile-level dito. So, ito, may bubong na to, eh, oh. May bubong na siya. Ready na siya. Tapos, enclosed to.
Malamig dyan, may.
Dito window.
Malamig dyan kasi ano, hindi na kailangan ng ano.
Dito, may window dito. Dito ang door. Hindi dito. Dito ang door, hindi dito sa garage. Hindi sa garahe. Dito ang magiging door. Tapos may hagdanan. Tuyo na ba yung mga tuwalya? Kunin mo na, natuyo. Nalabhan na yan, diba?
Hindi, kuha na ito eh.
So, there you go, guys. Yan po magiging bagong plano dito sa The House of M K. And of course, maglalaan na si Daddy ng budget para sa guest room dito po sa ilalim. Ayan, guys. Okay? So, good luck. Maghuhukay-hukay muna dito. And of course, we, we wanna make sure na ano, maganda yung magiging kalalabasan ng guest room dito sa ilalim ng House of M K. <laughs> Oo, kasi doon ang labas. Tapos doon, nire-reserve ko yun for another establishment. Pero sementohin na natin lahat yun. So, may hagdanan dito. O, di ba guys? Bongga. So, let's go.
Patayin.
Okay na.